Good evening, guys! Kain tayo. Yan, sa mga matataas po ang blood sugar dyan. Ito po ay isang magandang kainin nyo po, lalo na po sa gabi. Ako guys, hindi naman mataas ang blood sugar ko, pero sa tuwing gabi, di na po kasi ako kumakain ng kanin. Ito po ay ampalaya, kamatis, itlog na pula, tapos tuna. Ayan guys, ito po ang aking ginagawa. Hindi naman po gabi-gabi, pero ito po yung pampalit ko sa kanin. Kapag kumain ka nito guys, natiyak na kayo ay mabubusog na at solve na inyong gabihan. Kahit hindi naman gabi, pwede nyo rin itong kainin kung anong ano nyo matitripan na gusto nyo itong makain. So ayan guys, kain po tayo. Ito po pala hindi ko na niluto ang ampalaya. Fresh po yan na ampalaya. Yan, kain tayo. Good evening guys. Thank you so much sa lahat po ng supporters and followers natin dyan. Sa mga friends and family. And yun lang guys. Thank you so much. Bye!